Tinanong ko, sabi ko, anong dahilan? Ba't nag-split yung dalawa? Ang sabi sa akin, eh, si Janine daw, eh, nakausap si Paolo.
Hmm. Okey.
Patuloy na pinag-uusapan sa social media ang hiwalayan ng magkasintahang Janine Gutierrez at Paolo Avelino. Sa YouTube channel ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz, tinalakay nila ang maaaring dahilan ng paghihiwalay ng dalawa. Ayon raw sa source ni Ogie, ay kinausap raw ni Janine si Paolo at tinanong kung ano ang plano nito sa kanilang relasyon. Pahayag niya, ang nabalitaan ko, parang malabo pa sa ngayon, kasi ang nalaman ko lang from source na very close sa kanila. Hindi ko nga alam kung sure ito, pwede naman linawin ni Janine at ni Paolo. Tinanong ko kung ano ang dahilan bakit nag-split ang dalawa. Ang sabi sa akin, si Janine daw nakausap si Paolo, parang ang pahiwatig ng mga salita ni Janine ay ano na ang plano natin. Di ba naging sila? Nag-split sila, nagkabalikan ulit. At doon sa kanilang pagbabalikan e naitanong ano na ba ang plano. Saad naman ni Mama Loi ay isa ang tanong na ito sa kinatatakutan ng mga lalaki kapag tinanong na sila ng babae kung ano na ba ang plano nito sa kanilang relasyon. Dagdag naman ni Ogie Diaz ay maiintindihan naman ang kanilang sitwasyon dahil sa mayroon silang kanya-kanyang career. Anya pa ay may plano naman raw si Paolo. Nilinaw naman ni Mama Loi na ang sinasabing plano ni Paolo ay patungkol ba sa kasal at pagpapamilya. Na sinang-ayunan naman ni Ogie, ngunit ang plano raw na ito ay maisasakatuparan lamang kapag nakagraduate na raw ang anak ni Paolo na si Aki sa pag-aaral. Napatanong si Mama Loi kung high school ba o college. Ani Ogie Diaz ay parang ang dating raw kay Janine ay college. Saad niya, yung plano na yun ay magkakaroon ng katuparan sabi daw ni Paolo ha, pag nakagraduate na daw si Aki. Ang kanyang anak. Parang ang dating kay Janine daw ay college. Sa ngayon ay labing tatlong taong gulang pa lamang si Aki. Ani Mama Loi ay mga anim na taon pa bago graduate ang bata. Dagdag pa niya ay yun ba ang naging dahilan ng pagtatapos ng relasyon ng dalawa sapagkat hindi na makapaghihintay pa ang aktres. Sinang-ayunan ulit ito ng talent manager at sinabing tila sa mga social media post ngayon ng aktres ay ginagamit nito ang tinatawag na body revenge kung saan makikita sa larawan ang napakaseksing hubog ng katawan nito. Aniya, meron daw tinatawag na body revenge. Kaya kung makikita nyo ang mga post ni Janine sa kanyang Instagram account, body revenge daw ang tawag dun. Napag-usapan rin ang paksang ito sa Marites University at ayon raw sa source ni Rose Garcia na malalapit kina Paolo at Janine ay tingin nila hiwalay na talaga ang magkasintahan.